Aray. Ah. Natinik ako. Boss Gary, high tide ba?
Hindi ko napansin eh.
Ayan o, mangangawil ako. Tingnan natin kung...
Punta ka ng ano, talonan.
Hindi, dyan lang sa likod ng bahay. Ah, dyan lang sa ano mismo. Sa likod natin. Subukan ko mangawil. Sana makahuli tayo ng lapu-lapu.
Doon may pantalan kay Presler.
Saan?
Doon.
Pantalan kay Presler?
Oo, doon. Diyan ka sa gilid daan. Ang pantalan.
Hindi ko... Mahirap kasi dun pag high tide.
Ito muna, baka hindi. Hindi nga ito.
Oh, sana hindi. Ito yung pain ko sa loob, oh, nasa loob. Ayan, pusit yon. Mga galamay ng mga pusit. Yan ang gusto ng mga isda eh. Sana makahuli tayo. Dito kami ngayon sa Batangas. Alright. Ayan, dalhin ko na rin yung goggles ko dahil maliligo na rin ako. Kung hindi tayo makahuli, di, maliligo na lang tayo. Do it! Right. Subukan ko mangawil. Ayan, dito lang tayo sa malapit. Dito tayo sa kabila dadaan dahil may mga bisita doon. Dito lang naman malapit. Ayan, dito tayo dadaan. Maalon nga. Malakas din kasi ang hangin. Ingat tayo dito dahil madulas. Baka dumiretso tayo sa baba. Yan. Hindi tayo pwedeng mangawil. Ayan o, ang laki niya ng alon. At saka high tide. Kaya hindi tayo pwede mangawil. Oh, high tide pa. Saan tayo pupwesto diyan? So wala tayong magagawa dito kung hindi... <laughs> Oh, uwi na lang. Siguro maligo na lang ako saglit. Mahirap to. Ang daming basura oh. Tingnan nyo, ang laki ng alon. Kaninang umaga, wala pa gaanong alon.
Pero ngayon, tingnan mo, ang lalaki na oh. Nandito pala tayo ngayon sa Tali Beach na Sugbo, Batangas. Sa rest house ng aking boss. Sure, doon ako banda maliligo. Hindi tayo pwede mangawil. Sayang, oh. So, maliligo na lang ako, hindi ako makapangawil. Kasi ang laki ng alon, oh. Ayan, hindi tayo makakapwesto. Pag low tide kasi, makikita yung mga ano doon, mababaw doon, doon tayo pupwesto sa unahan. So ngayon talaga hindi pwede, nakakatakot. Baka tatangayin tayo ng alon. Aray. Ah! Natinik ako. What? Ah! Ayan oh, aroma. Aray, sakit. Ah.
Ginagawa mo.
Oh. Ah, sakit. Hindi dumugo. Ah, grabe oh, aroma. Ito nakakatakot oh. Buti na lang, hindi masyadong bumaon. Oh no! Tapon natin yan dyan. Baka may matinik pa yung iba. Aray, sakit. Tingnan natin. Hindi naman dumugo. Hindi na sakit.
One eternity later.
Ayan, tapos na akong naligo. Malinaw naman ang dagat kaya sarap maligo. So, laki lang talaga ng alon. Ay, nakakatakot din, baka higupin ka ng alon. Yan, so uwi na ako. Mamaya na lang tayo mga wil pag maglulutide na. Right.